Hello guys, good morning. Happy Wednesday. So nagre-review kami ni Asher kasi nga may paparating na exam. And syempre, habang busy kami sa loob at si Tonton din ay pinapatulog ko, si Asis naman ay busy dito sa likod, dito sa kusina at naglilinis. At yun nga, ipinagmamayabang niya. Tignan ko daw kung paano daw siya naglinis dito sa kusina. Tignan ko nga, nasaan? Aroy! Brinas niya yung ano, floor. Ah, yun pala yung pinagmamalaki niya. Na ano, nagpapatubig kami. Ah! Papatubig kami. Kasi, papatubig kami dahil dito pala yan. At syempre, usapang electricity, ang binabayaran namin guys ay nasa three thousand. Ano, two nine nine five yung binayaran ko nitong nakaraan. Kasi nga, ah, yung motor ay ginagamit namin sa pagpapatubig. Pero kapag hindi namin ginagamit ang motor sa pagpapatubig, hindi naman dun ganun kalaki ang electricity namin. Kahit na gamitin ko yung oven. Kasi ang lakas ng oven ay parang motor lang din. So, at saka, di ba, ano lang, limited lang yung electric na ah, nagagamit namin. Kasi yung binili ni Asis or yung pinakabit naming electric ay fifteen lang. Ano ang tawag dun kasi hindi ko, hindi ko talaga maalala yung tawag dun. Basta fifteen, fifteen lang yung binili niya ay yung pinakabit namin. So limited lang, hindi mo pwedeng, hindi mo pwedeng pagsabay.
Mommy, Mommy, I found a small frog outside.
Yes, anak ko? Shh, Ading will wake up, anak ko. Okay.
Small, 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 every time small.
Okay. So, he, so kapag may appliances ka, hindi mo siya pwedeng pagsabay-sabayin kasi pag pinagsabay-sabay mo, ano siya, bababa yung i-, pin-, kinabit dito, bumababa yun.
Only one.
Kasi kailangan, ano lang, pa isa-isa lang ang gamit. Kaya limited lang yung electric namin na ginagamit namin. Kaya yun. So, three thousand ang electric namin. Ay! You will fall down, Asher, ah? Will fall down. So, ayan, mag, ano, magbra-brush na naman kami dito sa harap. Araw-araw, brinabrush ang harap kasi nga maalikabok. Alam nyo naman. Mukhang uulan na naman, guys. Ang itim sa banda dun, oh. Tulog ang dalawang bata. Lakas ng hangin. Ay, gigising. Ang itim ng paligid. Mukhang uulan na naman.
Tingnan nyo, oh, gray ang kalangitan. Ha? At saka malakas ang hangin. Wow! Mukhang uulan ulit ah. Mga sinampay ah, kailangan samsamin. So yun guys, katatapos lang ang ulan. Katapos lang ang ulan dito. Ang lakas ng ulan kanina. Tapos, itong anak ko, nanonood siya sa YouTube. Nakakita siya ng stick ko, nagpapabili ng stick ko. Eh, wala mang stick ko dito. Hanggang sa nakatulog na lang, nagpapabili ng stick ko. Kaya ang gagawin ko ngayon, habang natutulog silang dalawa, magluluto ako ng mini donut. Yung bilog lang siya na ganyan na may milk at sugar sa ibabaw. Yun ang lulutuin ko para may pagkain si Asher mamaya pagkagising niya. So, iwanan ko kayo dito. Hindi ko alam kung saan ako pwedeng magpatong. Magpatong. Pero si Tonton pagising-gising. So, wala nang takal-takal. Kasi, yung, ang gagawin ko na mini donut, yung ang butter niya ay parang sa cupcake. Tapos, ibibi, ilalagay mo lang siya sa piping bag. Tapos, gaganon, ilalagay para bumilog siya. Ganun lang yung gagawin ko. Simple lang. Para may mamerienda lang ba. Lalo si Asher, nagugutom man. At saka hindi ako maglalagay ng yeast. Ano ang gagamitin ko? Baking so powder. Baking, baking powder ang gagamitin natin. Hindi tayo maglalagay ng yeast. Half tablespoon. Okay. At maglalagay tayo ng sugar. Maglalagay tayo ng eggs. Mga three tablespoon. Yan.
Maglalagay ako ng ghee. Uh, butter. Sa atin butter or margarine. Yan. Lalagay ako ng powdered milk. Three. Yung ganito kalaki ba? Na kutsara. Tatlo lang. Pero punong-puno. Ganyan. Para malambot. Saka maglagay tayo ng water. Bali yung water ko, tansya-tansya lang. Para makuha lang natin yung tamang timpla ng ating batter. Saka natin ipiprito. Ganun lang siya kabilis. Mini donut. At maglalagay tayo ng konting asin, syempre. Para ma-balance natin yung lasa. So, yun guys. Balikan ko kayo guys. Magluluto lang ako ng merienda namin. Kasama na rin ako dito sa kakain ng ating mini donut. See you! So, ito na yung ating donut. Sabi ko mini donut pero malalaki yung ginawa ko. Ayan ah. Nilagyan ko ng asukal at saka gatas sa ibabaw. So, titikman na natin.
You like the snow?
Okay.
No.
Oh, taste na.
Yummy.
Yummy?
Mm.
Mm. Donut. Wala kasi akong condensed milk. Masarap sana may condensed milk. Gagawin mong Bavarian. Ganito. Tapos, wait lang anak ko. Tapos, yung tutusukin mo, lalagyan mo ng palaman sa ano, sa loob. Bavarian ba? Hmm. Sarap. Okay daw. Okay. Di ka nat si anak ko ah.
So good and tasty.
Nakaluto na naman. Nakaluto na naman ako ng merienda namin.
One, two, three.
Kahapon. Nag-iiyak eh. Gugutom daw.
I'm hungry. I want to eat something. Hindi ako basta-basta nakaluto at nagising si Tonton. Oh. Di ngayon lang ako nakapagluto ng ano, merienda namin.
Papa!
Oh, you, where's Papa? Maybe Papa like donut. Mmm. Mito cha?
Meat.
Bigyan ko nga yung bata sa kabila. Kawawa man. Para may pagkain din siya. Pagkain nilang maglola. Ayan. Apat. Nan nakaupo sila dun sa may harap ng bahay. Go give to Ama. For Benny and Ama. Be careful. Careful ha? Be careful ha? Ayun sila oh, nakaupo sa may harapan. No, don't touch, don't touch. Be careful. Be careful anak ko, it will fall. Aidan, Aidan. Shh. Aidan. Aidan? Anak, be careful. There's a car. Ayan, nakaupo kasi sila. Aidan! Shh! Aidan! Nakaupo sila maglola dyan sa harapan. So, ayun guys, nandito kami sa labas, nakaupo. At ang aming maliit ay gustong sa labas. Nagangangawa siya sa loob ng bahay. Oh, oh itsura oh. Ay! Di ko alam kung inaantok ko. Kanina pa to gising. Kinuha lang ng ama kanina habang nagluluto ako. Ah. Ay, gusto niya maglakad-lakad kami dyan sa may harap. Gusto niya yung, gusto niya yung nakatayo ka kung ganyan. Tayo kaming ganito. Tapos maglalakad, tingnan niyo, tahimik. Tingnan niyo naman ang mata. Tingnan niyo naman ang mata. Ah, grabe ang mata. Oh. Ganyan, maglalakad kaming ganito. Ganyan ang gusto niya. Tahimik siya, hindi siya nag-iiyak. Pero pag nandyan lang kami sa loob ng bahay, ngawa siya. O, saan tayo pupunta? We will get stroller. Ba, ah, ah, kuya, kuya. Go get the stroller, kuya. Mas maganda stroller ko na lang.
Okay, and the squeezy.
Oh, and your scooty and we will go. We will go. Mm-mm. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you again for watching. Oh, bye-bye na. Bye!